COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 359,000 na. Rekomendasyon na iklian ang curfew hours sa NCR at pag-adjust ng age restrictions na maaaring lumabas ng bahay, aprobado na ng IATF. Baha sa ilang mga lugar sa Mindanao patuloy sa pagtaas. Ilang mga bansa nakibahagi sa kilos protesta sa Thailand. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Muling tumaas ang bilang ng mga naitalang bagong kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, nadagdagan ng 2,638 ang naitalang COVID-19 cases kaya umabot na sa 359,169 ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, 42,191 ang aktibong kaso. Nasa 83.1% ang mild, 11.3% ang asymptomatic, 2.1% ang severe at 3.6% ang nasa critical na kondisyon. Samantala, nasa 26 pa ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa 6,675 ang COVID-19 related deaths sa bansa. At 226 ang gumaling pa kaya umabot na sa 310,303 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Samantala, inaprubahan na ng IATF ang rekomendasyon ng Metro Manila Council na iklian ang curfew hours sa NCR at ang pag-adjust ng edad ng mga maaaring lumabas ng kanilang tahanan. Alamin natin ang detalye mula sa ulat ni Heidi Bernardo Sampang.
Nagkasundo ang Metro Manila Council maliban sa Navotas City na bawasan ang curfew hours bilang tugon sa apila ng Malacanang. Sa virtual press briefing sa Palasyo, sinabi ni MMDA General Manager Jojo Garcia na aprobado na in principle ng IATF na maging 12 a.m. hanggang 4 a.m. ang bagong curfew mula sa kasalukuyang 10 p.m. hanggang 5 a.m. Ito ay sang-ayon na rin sa suwestyon ng gabinete ni Pangulong Duterte, habang mananatili naman sa alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga ang curfew sa Navotas. Nakatakdang amyendahan ng Metro Mayors ang kanilang local ordinances patungkol sa curfew sa loob ng linggong ito. Samantala, nagkaisa rin anya ang Metro Mayors na itaas sa 18 years old hanggang 65 years old ang papayagang lumabas ng bahay mula sa naunang resolusyon ng IATF na 15 years old. Kinatigan naman ng palasyo ang posisyon ng Metro Mayors dahil nakasaad naman sa IATF Resolution No. 79 na bahala ang LGUs na mag-adjust ng age limit depende sa COVID-19 situation sa kanilang lugar. Samantala, nagkaisa rin anya ang Metro Mayors na irekomenda na itaas sa 30% Ang kapasidad ng religious gatherings. Posible rin umanong i-adjust ang curfew pagsapit ng Disyembre ng 12 a.m. hanggang 3 a.m. para bigyang daan ang simbang gabi. Pinaiiwas na rin ng Metro Manila Council ang mga kumpanya na magdaos ng Christmas party ngayong holiday season. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, pagpapanatili ng General Community Quarantine sa Metro Manila hanggang Disyembre, inirekomenda ng Metro Manila Council sa IATF. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na nananatiling rekomendasyon ang kagustuhan ng Metro Manila Mayors na panatilihing nasa General Community Quarantine ang Metro Manila hanggang katapusan ng Disyembre ngayong taon. Sinabi ni MMDA General Manager Jojo Garcia na nakadepende pa rin ito sa sitwasyon at sa datos ng COVID-19 sa mga susunod na araw. Napag-usapan anya ang bagay na ito sa isa nilang pagpupulong sa Metro Manila Council may 2 linggo na ang nakararaan. Ang gusto lamang anya ng Metro Mayors ay magkaroon ng gradual o dahan-dahan at unti-unting pagluluwag ng mga patakaran habang nagbubukas ng mas maraming mga negosyo at aktibidad. Nagkakaroon naman anya sila ng meeting kada linggo, kung minsan pa nga ay 2 beses sa isang linggo, at patuloy aniya nilang tinitignan ang sitwasyon ng COVID-19. Sa panig naman ng Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na nirerespeto nila ang rekomendasyon ng Metro Manila Council dahil pwede naman talaga aniya ang mas maluwag na GCQ nang unti-unting nadaragdagan ang mga binubuksang negosyo o ang ekonomiya. Gayunpaman, nilinaw ni Roque na kahit anong posibilidad ay pwedeng mangyari, katulad ng paglalagay sa MGCQ sa NCR, kaya maigi na hintayin din ang ipakikitang data hinggil sa COVID-19 situation sa bansa sa mga susunod na araw. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Patuloy ang pagtaas ng tubig baha sa mga bayan ng Datu Montawal at Pagalungan sa Maguindanao at maging sa Pikit sa North Cotabato na aabot hanggang baywang na. Alamin natin ang report ni Vic Vic Castillon.
Patuloy ang pagtaas ng tubig baha sa mga bayan ng Datu Montawal at Pagalungan sa Maguindanao at Pikit sa North Cotabato. 5 araw na ang nakakalipas. Sa isinagawang survey ng DSWD-12 at DSWD North Cotabato, 4 na barangay sa Pagalungan ang 100% Na apektado ng baha na abot hanggang baywang ang taas ng tubig. Ang mga residente pansamantalang nagtayo ng matitirahan sa tabi ng kalsadang may elevated areas. Ayon kay BARMM Ready Head Attorney Najib Sinarimbo, mahigit 13,000 pamilya ang apektado sa dalawang bayan pa lamang ng Maguindanao. Samantala, dinagsa ng tulong mula sa LGUs at BARMM ang mga pamilyang apektado. Inaasahang aabot sa 4 hanggang 5 araw bago huhupa ang pagbaha sa ilang mga barangay. Ang mga bayan ng Pagalungan at Datu Montawal sa Maguindanao ay tinaguriang catch basin o bagsakan ng tubig mula sa upstream areas. Vic V. Castillon, FEBC News, Radyo Gandingan, Cotabato City, BARMM.
Ulat Panahon.
Nananatili ang Tropical Depression Pepito sa 430 kilometers east of Virac, Catanduanes na may pagbugso ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro. Mayroon itong gustiness na 70 kilometers per hour at gumagalaw patungong west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Nakakaapekto naman ang northeasterly surface wind flow sa northern at central Luzon. Samantala, dahil sa trough ng Tropical Depression na Pepito, makakaranas ang Visayas, Mindanao, Mimaropa at Bicol Region ng maulap na kalangitan na may pag-ulan at pagkulog. Dahil naman sa northeasterly surface wind flow, makakaranas ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon ng bahagyang maulap at maulap na kalangitan na may pag-ulan. Habang ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap at maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan dahil sa localized thunderstorms.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Ilang mga bansa nakiisa sa kilos protesta sa Thailand at Palestinian chief negotiator nagpositibo sa COVID-19. Alamin natin ang mga detalye mula kay Mari Boyles.
Sinabayan ng ilang mga bansa ang kilos protesta sa Thailand bilang pakikisimpatya sa mga taga-Thailand, kabilang ang Denmark, Sweden, France, United States, Canada at Taiwan sa mga nagsagawa ng solidarity protest. Bunsod ito ng hinihiling ng mga protester na alisin ang kontrol ng monarchy sa kanilang pamahalaan at palayain ang mga naarestong protester. Ayon sa ilang mga nagpoprotesta, hindi sila hihinto hanggat hindi napagbibigyan ang kanilang kahilingan. Matatandaang ipinagbawal na ng gobyerno ng Thailand ang pagsasagawa ng protesta laban kay Prime Minister Prayut Chan-o-cha. Nitong linggo lamang ay sinagawa ang kilos protesta sa Victory Monument.
Sa iba pang balita, nagpositibo sa COVID-19 si Palestinian Chief Negotiator Saeb Erekat. Na-confine ito ngayon sa pagamutan sa Tel Aviv, Israel. Ayon sa Palestinian Liberation Organization, kailangan ng matinding pangangalaga ng 65 anyos na si Erekat dahil sumailalim na ito sa lung transplant noong 2017. Siya ang pangunahing negotiator ng peace talks sa Israel ng ilang taon. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, pagpasa sa inamyendahang Anti-Money Laundering Law, tiniyak ni Speaker Velasco. Mga kumpanyang may service contract para sa West Philippine Sea Exploration makakapagtrabaho na muli. At Ilocos Provinces at Baguio City bubuksan na sa mga turista.
Hudyat Balita.
COVID-19 Reminders from DOH. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng 20 segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Tiniyak ni House Speaker Lord Allan Velasco na ipapasa nila ang mga amyenda para palakasin ang Anti-Money Laundering Act of 2021. Aniya, aprubahan nila ang House Bill 6174 sa pagbabalik ng sesyon ng Kamara sa ika-16 ng Nobyembre. Sa ilalim ng mga amyenda sa nasabing batas, dapat matiyak na maiibsan ang pahirap sa financial transactions lalo na ng mga overseas Filipino workers at mga nasa business sector.
Hudyat Pangunahing Balita.
Samantala, balasahan ng Deputy Speakers at Committee Chairmanships di mangyayari hanggang mag-resume ang sesyon ng Kamara ayon kay Speaker Lord Allan Velasco. Alamin natin ang detalye mula kay Eddie Galvez.
Binanggit ni Speaker Lord Allan Velasco na walang mangyayaring reorganization o balasahan sa mga deputy speakers at committee chairman hanggang mag-resume ang sesyon ng Kongreso sa susunod na buwan. Sa kasalukuyan, sinabi ni Velasco na wala munang gagalawin sa mga posisyon dahil nais niyang magkaroon ng pagkakaisa at magandang samahan sa lahat ng miyembro ng Kamara. Ngayong recess, susuriin nila ang mga committee memberships dahil nakikita nilang tila mas maraming nakukuhang posisyon na hindi naman parehas sa ibang miyembro.
Samantala, sinabi ni Velasco na nananatili pa rin ang kanyang alok para kay dating Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano na magiging Deputy Speaker. Maaari aniyang pumili si Cayetano ng chairmanship position ng isang congressional committee. Kaugnay pa nito, bilang pagsunod sa memorandum ni House Majority Leader at Leyte Representative Martin Romualdez at sa tagubilin na rin ni Speaker Velasco, pansamantalang kanselado muna ngayong araw ang lahat ng committee hearings upang bigyan daan ng liderato na i-regroup and coordinate priority legislative measures. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, mga kumpanyang may service contract para sa exploration sa West Philippine Sea, inaasahang makapagsisimula na muli ng trabaho kasunod ng inilabas na notice ng Department of Energy. Alamin natin ang ulat mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Nagbigay na ng notice ang Department of Energy sa limang kumpanya na dati nang nabigyan ng lisensya para mag-explore sa West Philippine Sea para simulan muli o ituloy ang kanilang exploration. Sa virtual press briefing sa Palasyo, sinabi ni Energy Secretary Alfonso Cusi na kabilang sa mga kontratang ito ay Service Contract 72, 75, 54, 58 at 59 na pawang mga na-issue sa isang Filipino company at dalawang foreign companies, isa nga ay sa Malaysia. Kasama sa service contract agreement ay ang kanilang work commitment at investment commitment na inaasahang magpapasigla ng ekonomiya ng bansa sa panahon ng pandemya. Ayon sa Energy Chief, bukas pa rin sila sa pagtanggap sa lahat ng nationalities na gustong mag-apply ng service contract sa West Philippine Sea. Sa ngayon, aniya, may tatlong kumpanya pa ang under evaluation ng DOE ang application. Mayroon aniyang 5 hanggang 6 na taong programa ang mga ito kaya inaasahan niyang magtratrabaho na kaagad ang mga kumpanyang ito para hindi masayang ang kanilang panahon at makapagdiskubre na ng mineral resources sa West Philippine Sea para ito ay ma-develop. Linaw naman ni Secretary Cusi na ang lifting ng moratorium sa oil exploration sa West Philippine Sea ay hindi lamang para sa mga may service contract kundi sa kabuuan ng West Philippine Sea. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pa ring ulat, suportado ni Health Secretary Francisco Duque III at Finance Secretary Carlos Dominguez ang panukalang batas na isinusulong sa Senado na layong ilipat ang PhilHealth Board Chairmanship. Sa ilalim ng Senate Bill No. 1829, inihain ni Senate President Vicente Sotto III, layunin nitong amyendahan ang Section 13 ng Universal Healthcare Act na italaga ang Finance Chief sa nasabing posisyon at papalitan ang Health Secretary. Nakasaad din na kailangan present ang Finance Secretary at magsilbing chairman sa lahat ng board actions at hindi maaaring magrepresenta ng alternate o representative. Sinabi ni Finance Secretary Dominguez na tiyak na magiging abala siya dahil sa proposed amendment. Ngunit nangakong gagawin ang lahat para maituloy ito.
Balitang Bayan.
Bukas na ang Ilocos Provinces at ang Baguio City para sa mga biyahero mula Luzon, kabilang na ang mga nasa General Community Quarantine Areas tulad ng Metro Manila. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, tatanggap na ng mga turista ang Ilocos Norte mula October 20, habang ang Baguio ay tatanggap na sa October 22 hanggang October 23 at ang Ilocos Sur ay sa November 15. Para makapasok sa mga nasabing lugar, kailangan pa rin ng negative confirmatory coronavirus test result. Dagdag pa ng kalihim, hiniling na ng DOT sa Interagency Task Force Against COVID-19 na i-review ang posibleng price cap sa RT-PCR test na itinuturing na gold standard sa COVID-19 tests.
Hudyat Palakasan.
Mark Caguioa nakuha ang all-time leader in seasons played for a single franchise. Alamin natin ang detalye mula kay Bong Chica.
Gumawa ng kasaysayan si Ginebra veteran Mark Caguioa bilang nag-iisang manlalaro sa PBA na naglaro ng 18 seasons para sa isang franchise. Naputol niya ang record nina Alvin Patrimonio na naglaro para sa Pure Foods at si Harvey Carey ng Talk 'N Text. Nakuha niya ang all-time leader in seasons played for a single franchise pagpasok sa laro sa 6:35 mark ng fourth quarter sa laban ng Gin Kings at Meralco. Ayon kay Ginebra coach Tim Cone, si Caguioa ang isa sa mga best teammates at veteran sa kanilang koponan. Samantala, tiwala naman ang Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP na maihahabol ang naturalization ni Ateneo Center Angelo Kouame bago ang pagsisimula ng FIBA Asia Cup 2021 qualifiers. Sinabi ni SBP Special Assistant Ryan Gregorio, nasa Kongreso na ang naturalization ni Kouame at hinihintay na lamang nila ang resulta. Naghain nitong Enero si Antipolo Representative Robbie Puno ng House Bill 5951 para sa pagbibigay ng Philippine citizenship kay Kouame na mula sa Ivory Coast. May taas na 6'10" si Kouame na naglaro sa Blue Eagles ng dalawang season. May average ito na 12.5 points, 11.79 rebounds at 3.86 blocks. Samantala, tanging si Kouame ngayon ang manlalaro na interesado ang SBP na bigyan ng naturalization. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, pondo para sa COVID-19 vaccine sa 2021 kulang ng 10 bilyong piso ayon sa DOH. Deadline ng SSS contribution pinalawig hanggang December 1. At taas presyo ng Noche Buena items pinag-aaralan na ng DTI.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Kulang ng mahigit 10 bilyong piso ang 2.5 billion pesos na alokasyon ng Department of Health o DOH para sa COVID-19 vaccine sa 2021 national budget. Ito ang inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Aniya, lumabas sa kanilang estimate na kailangan ng pamahalaan ng nasa 12.1 billion pesos para mabakunahan ang priority populations kabilang ang mga health workers at indigent Filipinos. Ang pahayag ng opisyal ay kasunod ng pagdududa ni Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo na magiging sapat ang 2.5 billion pesos para mabakunahan ang 20 milyon na mga Pilipino. Una nang sinabi ng DOH na plano ng pamahalaan na gumamit ng loans mula sa Land Bank para i-cover ang natitirang halagang kailangan para mabakunahan ang mga nasa pinaka-vulnerable sa COVID-19 sa susunod na taon sa oras na maging available na ang bakuna.
COVID-19 Watch.
Samantala, magbibigay ang Bureau of Immigration ng libreng COVID-19 RT-PCR tests para sa kanilang mga empleyado na nakararanas ng sintomas ng COVID-19. Ayon kay Immigration Commissioner Jaime Morente, layo nitong matiyak ang kaligtasan at maayos na kalusugan ng lahat. Dagdag pa niya, isa ang BPI personnel sa mga pinakananganganib na mahawaan ng COVID-19 dahil sa kanilang close contact sa iba't ibang tao araw-araw dahil sa kanilang trabaho. Ayon naman kay Immigration Deputy Commissioner Aldwin Alegre, pinuno ng BI COVID Task Force, isasagawa ang swab testing sa tulong ng ilang partner agencies.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, pinalawig pa ng Social Security System o SSS ang deadline ng contribution payment hanggang December 1. Sinabi ng SSS na may palugit na hanggang December 1 ang employers na may approved installment proposals para i-deposit ang post-dated checks na may due na March hanggang October 2020. Kasama rin ang contribution payments mula January hanggang September ng mga self-employed, voluntary members at non-working spouse members.
Hudyat, pangunahing balita.
Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Trade and Industry ang pagtataas ng presyo ng mga produkto pang Noche Buena dahil sa hiling ng mga manufacturer. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Kasalukuyan ng pinag-aaralan ng Consumer Protection Group ng Department of Trade and Industry o DTI ang hiling ng ilang manufacturers hinggil sa taas presyo ng ilang Noche Buena items. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez na may ilang brands ng Noche Buena items ang nag-request na sa kanila para magkaroon ng price adjustment. Paliwanag ni Lopez, nasa less than 1% to 3% ang hiling na price adjustment ng ilang manufacturers upang sila ay makabangon mula sa pagkalugi dulot ng COVID-19 pandemic. Sinabi pa nito na kada taon ay talagang may mga manufacturer ang humihiling ng taas presyo sa kanilang mga produkto, ngunit sa ngayon ay kanila muna itong pag-aaralan upang hindi rin mahirapan ang consumers. Giit pa ng kalihim, kung resonable ang hiling na taas presyo, ay kanila namang pagbibigyan ito, habang ang ilang produkto na malaki ang gustong itaas sa kanilang presyo ay makikiusap sila sa mga manufacturers na bawasan ito ng bahagya. Kasunod nito, payo ng DTI sa mga consumer, bumili ng mga promo o bundle products para makasulit at tiyak na pasok sa budget. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Tatlo na lang ang naitatalang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bogo City, Cebu. Sa datos ng Bogo City Government hanggang ngayong araw, nasa tatlo na lamang ang aktibong kaso at apat ang naitalang bagong recoveries. Dahil dito, umabot na sa 147 ang bilang ng mga residenteng gumaling sa COVID-19 sa Bogo City. Samantala, dalawa ang COVID-19 related death sa naturang lugar.
Hudyat, Kalakalan.
Remittances ng overseas Filipino bumaba ng 4.2% noong Agosto at agricultural training at agripreneurship prioridad ng Department of Agriculture. Alamin natin ang report ni Ruby Poyos.
Bumaba ng bahagya ang personal remittances ng mga overseas Filipinos ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Sa huling datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, noong buwan ng Agosto nasa 4.2% ang pagbaba sa remittances kumpara noong nakalipas na taon. Nangangahulugan ito ng katumbas na pagbaba ng 2.756 mula sa 2.875 billion US dollars noong August 2019. Ayon pa sa BSP, kung pagsasamasamahin sa loob ng 8 buwan ngayong taon, nasa slight decrease ito sa 2.6% mula sa 21.99 billion US dollars na bulto ng pera na pumasok sa bansa. Napansin naman ng BSP ang pagtaas pa ng naipadalang mga dollar remittances patungo ng Pilipinas mula sa Amerika, Singapore at Malaysia.
Suportado ng Senado ang Department of Agriculture o DA na gawing prioridad ang agricultural training at i-promote ang agripreneurship. Ito'y para makatulong sa recovery ng ekonomiya at mapabilis ang rural development. Kasunod ito ng nais ng ahensya na maging food security at resilient ang Pilipinas. Ayon pa sa kagawaran, matutulungan nito ang mga magsasaka at mangingisda at matitiyak ang produksyon, availability, accessibility, affordability, price stability, sustainability at food safety sa bansa. Bukod rito, lalo pang pinalakas ng agriculture sector ang pagbibigay ng livelihood, food security at economic activities sa kanayunan. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 6 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 508.41 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 33, Talatang 4. Si Yahweh ay tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:28 ng gabi.
Ano ba ang Diyos?
Ang Diyos ang lumalang at nagpapanatili ng bawat isa sa lahat ng bagay. Siya ay walang hanggan at walang katapusan. Siya ay hindi natatapos at hindi nagbabago sa kanyang kapangyarihan at kasakdalan, kabutihan at kaluwalhatian, sa karunungan, katwiran at katotohanan. Walang ibang may nakapangyayari nito, kundi sa pamamagitan lamang niya at sa kanyang kalooban lamang.
Ilang persona ba meron ang Diyos?
Mayroong tatlong